Ako po si Missus Annabel Nohida, ah, fifty-six years old, nakatira sa Purok Dos, Magsaysay, Parang Maguindanao del Norte. Ah, two thousand eighteen, nabuo namin ang aming organisasyon na Women's, ah, Magsaysay Women's Association. Ah, isang pag, ma-, isang one time dumating sa grupo namin si MAFAR, nagpasyal si MAFAR. Tinanong-tanong kami kung, ah, na-accredit ba kami, na-rehistro ba kami. Sinabi ko naman na oo. Ngayon, yung sinabi ng, ah, yung farmers, ano yung ano ng MAFAR, yung head ng MAFAR na magbigay kami ng training, nagbigay daw sila ng training sa amin, gigrab ko kasi interesado din kami. Kaya simula noon, tinuruan kami paano mag-process ng noodles, ma-, mga paano magawa ng bagoong, ah, paano maggawa ng proper na dried na fish, lahat na na product magawa ng mga, ah, ano yon, yung ice cream, ah, seaweeds na pickles, seaweeds, seaweeds na ano yon, yung pride. Kumbaga sa Bisaya <laughs> term is ano, yung kan-, pansit canton. Yung training na gibigay nila sa amin, gi-, kinarir namin hanggang sa na-perfect, hanggang sa marunong na kami. Pagkatapos noon, next, nag, ah, nag-training na naman kami kung paano mag-packaging. Yung proper na packaging at saka, ah, yung labeling pala. Hanggang sa na-expert kami, tinuruan na naman kami mag-boneless ng bangus. Yung lahat-lahat na na-training, nagbigay ni MAFAR, gikarir talaga ng ano ko, ng co-op ko.
Andito na kami ngayon, nabigyan kami ng mga ano yan, mga kagamitan pa, sa processing, lahat-lahat na kagamitan na ibigay ni MAFAR sa amin. So, sa madaling salita po, si MAFAR talaga ang nagbigay sa amin ng idea paano kami magkaroon nito. Uh, ang, ang plano namin, napag-usapan namin sa grupo na i-upgrade lahat ang mga product namin. Katulad ng yung sa chips, kailangan na namin magtatlo ang flavor. Tapos yung sa kanton din, may plano namin na magawa kami ng maanghang, tapos yung hindi maanghang. Yung sa kanton lang po. May bagong recipe kami dyan sa bagoong na pwede, pwede namin siya ilagay sa bote. Siyempre naman, laking pasasalamat namin kay MAFAR, lalo na sa mga heads. Hindi talaga kami pinabayaan. As lalo pang maging masaya ang uh, Magsaysay Women's Association, ma'am, pagdagdagan nila kami ng net sa isang butas, ma'am. Kasi yung sustainability ng uh, programa ng BARMM na pinag-usapan na namin kahapon, masaya ako. Hindi na ako nag-interest sa ibang bagay. Ano din, ma'am, na nabigyan kami ng dalawang, bali isang unit ng fish cage ni MAFAR, bali isang unit, dalawang butas. Kumbaga, ma'am, ang ibigay ni MAFAR, ang, ang matawag natin doon na malaking tulong talaga, nagkaroon ng trabaho sa araw na yun yung walang trabaho. Ako at ang aming ko- kooperatiba ng Barangay Magsaysay Women's Association ay taos-pusong nagpapasalamat sa aming mahal na mayor, sa L G U ng Parang, dahil uh, gi-accredit niya ako bilang presidente ng Barangay Magsaysay. Maraming salamat din sa MAFAR, kay Sir Jacob at kay Sir Maulana. Sir, maraming salamat sa inyo sa mga tulong ninyo na binigay sa amin na napakalaki talagang halaga, malaking halaga at malaking bagay, sir, na nakatulong talaga ito sa amin. Marami pong salamat talaga sa inyo sa lahat ng naibigay niyong tulong at sa darating pa po na tulong kung mayroon pa po. Maraming salamat talaga.
MAFAR, maraming salamat! MAFAR Maguindanao!